Welcome to Henry Ka Engie T V.
Good morning, good morning po. Ngayon po ay ano, uh, nandito tayo sa may San Leonardo. Papunta po tayo ng Cabanatuan City. Bali nga po, nakalive ako kanina. Ayan problema, mahina po yung signal kaya bibidyo ko na lang. Bali ngayon po yung araw ng Lunes. Yun nga, uh, hulugan na naman. Hulugan na naman ng sasakyan. Kasi nga po, every month po ako naghulog ng sasakyan dito sa aking L three hundred. Ito po ay twenty-one thousand po ang hulog ko nito, monthly. Kaya po yun, uh, araw-araw po ako obligadong bumiyahe. Para nga siyempre, sasakyan. Kailangan mahulugan yung sasakyan. Tapos yung, yung mga sosobra doon, yun po yung pampamilya at pang-maintenance. Ganyan po tayo. Bali niya po, doon po kami naghuhulog sa bangko, sa may, sa may bank po, sa Cabanatuan Branch. Tayo ngayon sa Barangay Tabuating, Barangay Tabuating, uh, San Leonardo, Nueva Ecija. After po niyan ay yung ano na, boundary na po ng San Leonardo at saka ng uh, Santa Rosa. Yan po yung uh, tulay. Dadaan po tayo sa tulay dyan. Tapos yun na po, Santa Rosa na po yung kabila niyan. Siguro po, pagka maluwag po niya sa diretsong Santa Rosa, dyan po ako dadaan. Pero ngayon po ay Lunes, pwede rin naman siguro. Pwede rin naman. Dito na ako didiretso kasi medyo malayo rin po sa bypass. Kung sa bypass ako dadaan. Kasi po paikot pa yun. Iikot pa na medyo malayo. Ito ay diretso na. Sa bypass po kasi eh, one way po yung pinapasukan doon sa may Cabanatuan. Kaya iikot pa ako. Dito naman medyo mabagal lang kasi dad, marami tayong dadaanan dito. Dadaan natin yung uh, una natin dadaanan dito. Eh, ito yung Santa Rosa, yung palengke. After ng palengke ng Santa Rosa, ayun na, susunod nun eh, Cabanatuan na. Doon sa may dadaan tayo sa ano ba yan? Any Pacific Mall. Tapos S M. Kaya medyo S M Cabanatuan. Kaya medyo babagal doon. Pero okay lang naman. Hindi naman masyadong matagal. Ah, sige po, at uh, update, update lang. Apply. Pagka po kumanan dyan, yan po yung bypass. Papunta po yan ng may daan po dyan, papunta ng uh, Santa Rosa din. Tapos yung papunta ng uh, Fort Magsaysay. Kaya tayo po didiretso lang dito sa may kabayanan ng Santa Rosa. Sun visor kasi nga ma ano eh, nag-iba po yung kulay ng video kaya tanggal ko na yung sun visor.
Okay, medyo malapit na tayo sa may kabayanan ng Santa Rosa. Pero dadaanan muna natin dito yung Toyota. Toyota Santa Rosa Nueva Ecija. Malaki po yung Toyota dito, yung Toyota Motors. Toyota Motors po nasa gawing kaliwa. Marami pong bumibili rito at nagpapaservice. Yung Toyota Motors. Parts and Service. Yan po, Toyota Motors. Santa Rosa po yan. Santa Rosa Nueva Ecija. After nito, palengke na. Yung crossing ng Santa Rosa, ayan po yung palengke sa gawing kanan. Tapos po itong kaliwa naman, yung kaliwa po na yan, papuntang Zaragoza, papuntang Tarlac. Yung kaliwa. Pagka kumanan po, dire-diretso po yan ng Fort Magsaysay, papunta naman ng Palayan City. Ayan po tayo. Tayo po didiretso lang. Malagpas na po tayo sa traffic Santa Rosa. Nandito na po tayo ngayon sa boundary naman ng Santa Rosa at Cabanatuan. Bali yan po, may arko dyan. Ayan yung arko. Ayan mga tayo. Welcome Cabanatuan City. Ayan arko. Sa gawing kanan po, may Wilcon dyan. Pagbungad nyo pala ng Cabanatuan, may Wilcon na agad. May Wilcon, may Hyundai, may Bridgestone. Kompleto po dito sa Cabanatuan. Ito nga po yung uh, halos sa pinakamalaking uh, city dito sa Nueva Ecija, Cabanatuan City. Nandito na po yung mga malaking ospital, malalaking school, malaking uh, college. Dadaanan po natin dito yung siyempre yung N U. Ito ba B I R muna, B I R. Ayan po yung B I R sa gawing kaliwa. Tapos ito yung Barangay Sumacab. Dadaanan po natin dito nga yung uh, uh, isang malaking school na N U S T. Nueva Ecija State. So may Isuzu, may Ford. Wala na po kayong hanapin pang iba. Kompleto po dito sa Cabanatuan. Na to. Pagka kumaliwa po kayo dyan, yan po ay papunta, yan po yung Vergara Highway. Dire-diretso lang po yan, makakarating po kayo ng Talavera, Nueva Ecija. Yung bypass po niyan, patungo po yan ng Talavera, Nueva Ecija. Yan, bali, diretso na po tayo. Dire-diretso lang at dadaanan po natin dito uh, yung hospital na Doctors, Doctors Hospital. Tapos after ng Doctors, any, any Pacific Mall na.
Ayan po yung Mitsubishi Motors dito sa Cabanatuan. Mitsubishi Motors. Yan po kami nagpapaservice, Mitsubishi Motors. Tapos po, ito nga po yung Doctor's Hospital. Tapos po, may andyan po yung hospital na Our Lady of Fatima University. Yan, papasok po dyan yung Fatima University. Tapos nga po, after po niyan, ito na po tayo sa may Any Pacific Mall. Yung gawing kaliwa po. Yan po yung uh, uh, matagal na rin mall dito sa Cabanatuan. Any Pacific Mall. Ayan. Ayan, ayan, bigla po nagkaroon ng S M. Kaya po siyempre, uh, nagkaroon ng S M nga, siyempre hihina yan. Pero marami pa rin naman pumupunta. Kasi po nandiyan sa loob niyan yung mga S S. Yung branch ng S S S dito sa Cabanatuan. Diba, marami pumupunta dyan. Tapos may Pure Gold, may Robinson dyan. Ganyan. At dito lang po tayo at uh, sa madadaanan po natin kasunod yung S M. S M City Cabanatuan. Ano na po natin yung S M City Cabanatuan. Siyempre, pag sinabing S M, yan po sigurado yung mataas at maganda. S M City Cabanatuan. Ano po, ma-, nasa, halos nasa tapat na tayo ng S M. Ayan, malaking S M po yan. S M City Cabanatuan. Ay, naku, S M City. Bali, dire-diretso lang po tayo. Siguro po mga, mga dalawang kilometro pa o mga dalawang kilometro pa, nandun na tayo sa pupuntahan natin. Pre, hindi po mawawala dito yung paborito ng karamihan, Sogo. Yan, meron po dito ang Sogo branch. Sogo Cabanatuan, ayan tayo sa gawing kanan. Tsaka nga po ito, dadaan po tayo sa pinaka, halos pinakamatandang subdivision dito, Kapitan Pepe Subdivision sa gawing kaliwa. Ayan po, paborito po ng lahat yan. Tabi ng Jollibee. May promo pa. Sogo Hotel, Cabanatuan. Ayan po, malapit na tayo. Nandito tayo sa may uh, maway na daan. Pagka po kumaliwa tayo at pumasok tayo dyan, yan po ipapunta ng palengke. Papalengke ng Cabanatuan. Diyan, dyan din po natin matatagpuan yung kauna-unahang mall dito sa Cabanatuan na any, any, pang any mall. Biyahe. Santa Rosa, San Jose del Monte. Yung biyahe po, Santa Rosa, San Jose del Monte, Bulacan. Meron po kasi pumunta sa San Jose del Monte. Bukod sa maliit na kalsada, matraffic, yan, yun po yung San Jose del Monte. Tapos maliit lang naman ang rate. Ayan po, konting-konti na lang, nasa Maybank na tayo.
Bali nga po, buwan-buwan po. Ako po yung nag- dito po, naghuhulog dito sa Maybank. Yan, sa bago mag-stoplight, eh, yun na yun. So, kaya pasukan dito. Wala tang parking ah. Ayan na po yung Maybank Cabanatuan branch. Bali, dito po ako pa-parking. Dito po ako maghuhulog ng sasakyan sa Maybank. Nantay ko lang po na lumabas yung sasakyan tapos okay na. Ako na po ang papasok. Ayan po ah, nakagaling na tayo sa Maybank. Ayun, mabait naman yung teller doon. Tayo po ay nagdeposito. Nagdeposito po ako na para sa panghulog ng sasakyan. Ayos po yan, wala pong problema. Tapos nga po, nagtanong ako sa kanila kung paano ako magki-create ng uh, account ko sa Maybank. Kasi nga po, uh, medyo oh, kailangan po ng uh, bank account dito sa YouTube. Kaya po, ngayon, binigyan po nila ako ng guidelines. Sa bahay ko lang i-create ito. Binigyan po nila ako ng guidelines. Kaya tumatakbo pa kasi tayo. Ayan o. Ito nga po ibinigay nila sa akin ng Maybank. Binigyan po nila ako ng guidelines para kung paano ko gagawin sa bahay yung aking uh, account. Kasi po, pwede sa computer po gagawin to. Papagawa ko na lang po sa mga anak ko. Kasi po kayang-kaya nila yan. Yan. Say goodbye to long lines. And hello to digital banking. Ayan po. After po magawa nito itong aking uh, account sa Maybank, uh, next month po, pagka naghulog po uli ako, sasabay ko na po yung payment niya. Ay, isa sa, sa, sa payment, sasabay ko po sa payment yung uh, aking deposito. Maganda rin po yung ganito. Kasi nga po ito ay nire-ready ko na po ito sa YouTube ko. Kasi nga po, meron na po akong kahit pa paano, meron na po akong sixty-three dollars doon, mag sixty-four na para po makasu, yun po, doon po papasok yung sweldo. Uh, sana po ay patuloy niyo po ako suportahan. Uh, kayo po ang uh, magbibigay sa akin ng sweldo, yung mga viewers. Ayan po, maraming maraming salamat po. At uh, hanggang ngayon po ay sinusuportahan niyo pa rin ako kahit pa paano uh, sa mga uh, viewers ko. Uh, kayo po ang bubuhay sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po, papagawa ko po ito sa anak ko. Uh, siguro mamaya. Oh, sa anak kong panganay kasi siya yung magaling sa computer. Kaya naman to ng dalawang anak kong babae, kaso nga lang para masigurado na doon sa anak kong panganay ko ipapagawa po.
Ayan po. Kasi po, katulong ko rin po siya sa aking channel na minsan nag-upload din po siya dito. Na-upload po niya yung mga short video. Ayan po, hanggang dito na lang po. At ngayon nga po, ayan, samahan niyo po ako dito sa Cabanatuan City. Nagdeposito, nagdeposito po ako para panghulog nga po dito sa aking sasakyan na ginagamit panghanap buhay. Ako po ay naglalamove at saka nagpaparenta. Yan, legal po tayo, kaya po tayo walang hassle sa daan. Tayo po ay may L T F R B, uh, tayo po ay rehistrado, at siyempre may, meron po tayong comprehensive insurance para ay naka-insure po lahat. Lahat mga tao, pati mga sasakay sa kung anong bagahe ang nakasakay sa sasakyan ko. Po, maraming maraming salamat po at good morning, good morning po sa inyo lahat.